Mga awit-awit ikalimang kabanata, talata isa hanggang labing dalawa. Piakinggan mo ang aking mga salita, o Panginoon, pakundanganan mo ang aking pagbubulay-bulay. Dinggin mo ang tinig ng aking daing, hari ko at Diyos ko, sapagkat sa iyo'y dumadalangin ako. O Panginoon, sa kinaumagahay didinggin mo ang aking tinig, sa kinaumagahan ay aayusin ko ang aking dalangin sa iyo at magbabantay ako sapagkat ikaw ay di isang Diyos na may kaluguran sa kasamaan. Ang masama ay hindi tatahang kasama mo. Ang hambog ay hindi tatayo sa iyong paningin, iyong kinapupuotan ang lahat ng mga magagawa ng kalipuan. Iyong lilipulin sila na nangagsasalita ng mga kabulaanan, kinayayamutan ng Panginoon ang taong mabangis at magdaraya. Ngunit sa ganang akin, sa kasaganaan ng iyong kagandahang loob ay papasok ako sa iyong bahay. Sa takot sa iyo ay sasamba ko sa gako ng iyong banal na templo. Patnubayan mo ako, o Panginoon, sa iyong katuwiran dahil sa aking mga kaaway, patagin mo ang iyong daan sa harapan ko. Sapagkat walang pagtatapat sa kanilang bibig, ang kanilang kalooban ay tunay na kasamaan, ang kanilang lalamunan ay bukas na libingan, sila'y nanganunuyan ng kanilang dila. Bigyan mong sala sila, O Diyos, ibuwal mo sila sa kanilang sariling mga payo, palayasin mo sila sa karamihan ng kanilang mga pagsalangsang, sapagkat sila'y nanganghimagsiklaban sa iyo. Ngunit iyong pagalakin ang lahat na nagsisipagkanlong sa iyo, pahiyawin mo nawa sila sa kagalakan magpakailanman, sapagkat iyong ipinagsasanggal ang sila, mga galak nawa rin sa iyo ang nagsisiibig ng iyong pangalan. Sapagkat iyong pagpapalain ang matuwid, O Panginoon, lilibirin mo siya ng paglingap na gaya ng isang kalasag. Mga awit ikalimang kabanata, talata isa hanggang labing dalawa.